Hi guys! It's me again, Manang Dabing Family. So, ito ulit ako guys. Ayan, kumusta kayong lahat? At uh, napakatirik ng araw ngayon. Pero, yung hangin niya ay malamig. Andito tayo sa tabing dagat guys. At uh, andito naman kami. Sinama ako ng aking boss para pumunta dito sa kanilang rest house. Ayan. So, kung nakikita nyo ang aking likod, ah, napakaganda dito guys. So, oh, kung nakikita nyo, parang ako lang, no? Ilan lang ang tao na nandito. Ayan. Sa umaga kasi yan, siyempre yung mga residente dito, ayan, nagsuswimming sila. At saka kapag ka sa hapon. Pero kapag ka ganito naman na ay uh, wala na. Wala na sila kasi, kumbaga, ano kasi yan eh, uh, oras na ng pagkain ngayon. So maybe na, nagla-lunch sila kaya wala ang mga tao dito. Kundi ako lang. So nakakapag-vlog ako. O di ba nga, kahit na mainit. Ay, yung init niya guys, hindi yung ano ah, yung hindi siya yung nakakapaso. Uh, malamig yung simoy ng hangin. Ay nako, ang sarap huminga. Para bang, hmm, ang sarap na huminga guys. Napaka-fresh ko na hangin. Press na press yung hangin dito. O press na press, di ba? Tigas. <laughs> Ang tigas ng pagkakabanggit ko. O, di ba? Ilocano. Minsan malambot, minsan matigas. O, hindi mo alam kung ano, paano pag-pronounce ng mga salita, eh, no? Sa sobrang uh, sikat ng araw, eh, yung ating ano din, eh, tingnan nyo naman, napakaputi. So, ano bang klaseng ano to na ano ng cellphone? Sobrang puti naman yan. Di ba? <laughs> Sobrang filter. Ano ba yan? May automatic filter itong cellphone. Di ba? O ganyan, yan ganyan para hindi siya yung masyadong ano. Um, ano ba yun? Ang puti-puti naman natin kapag ka ganyan. Di ba? <laughs> So guys, ayan. Di ba? Sarap ng ganito. Di ba? Ang sarap ng maging mayaman, eh, no? O, so wish lang natin. <laughs> Ay nako, para naman eh maranasan natin yung ganito na uh, sarap ng buhay, uh, di ba? Ado, nagagawa, magagawa din naman natin yung ganito. Ang kaso nga lang, eh, hindi tayo magkakaroon ng rest house doon sa tabing dagat, di ba nga? Yung papunta-punta lang tayo kapag kayong ano, kapag ka-summer, di ba dyan sa ato. Kasi alam nyo guys, dito sa bansang Cyprus ay merong apat na klema sila. Ayan, correct me if I'm wrong, pero alam ko na i-google ko na rin yan. So, ang kanilang klema dito ay, tawag doon, spring. Sunod ng spring is summer. Ayan. At saka, sunod ng uh, summer, autumn. And then after that, uh, ano pa ba? Winter. Ayun. So, apat. Uh, kumbaga, parang uh, tig... Uh, ah, basta, yun, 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 yun. Apat ang kanilang uh, klema dito sa bansang Cyprus. O, di ba? Kapag ka-summer, parang dyan din sa atin na sobrang init. Di ba? Climate change na nga talaga guys, na kahit saang bansa ka, eh yung uh, init, lalo na dito sa parting Europe, kapag ka-summer talaga, eh naku, ang init, terrible. At kapag ka-winter naman, eh, uh, ang lamig, eh ganun din. Malamig na malamig, di ba? Winter nga na tinatawag. So, sobra sa init, sobra sa lamig. Walang katamtaman. Hindi katulad dyan sa atin na maganda yung ano, klima dyan sa atin. Pero dahil na rin sa pag, uh, ano na nga, alam nyo yon, yung climate change na tinatawag, eh, Ha, nag-iiba na rin yung klima natin, kumbaga. So, 'di ba? Yung uh, kapag ka-summer eh talagang iba na rin yung ano, iba na rin yung init. Yung sa atin naman eh yung init lang naman ang ano natin. Yung lamig eh, okay lang din naman kasi uh, mas gusto nga natin minsan yung lamig kasi diyan sa atin sa Pinas eh uh, December lang naman, December yung pagdating lang ng ber at saka katamtaman lang ng lamig diyan sa atin. Hindi siya sobra. At dahil summer na naman guys, eh, magpapabalik-balik na naman kami dito sa ano, sa rest house ng aking mga amo. Ayan, lalo na sa araw ng August, no? Ayan, talagang magi-stay kami ng mga ano yan, mga fifteen days or more than pa. Ayan. Pero alam nyo guys, may share ko lang sa inyo na parang wala pang sampung beses na naligo ako dito sa ano, sa dagat na to. Kasi mag-isa ka lang eh, napupunta. Do, hin- niyayaya naman ako ng aking uh, among babae na maligo. Tara, sabi niya. Pero alam niyo yun, para bang <laughs> hindi ko alam. Kasi kapag ka naliligo ako dito, eh parang pagod na pagod ako. Eh, kasi nga, hindi tayo sanay na, na naliligo palagi sa dagat. Tapos parang kapag ka naligo ka, eh parang after mo maligo, ay parang pagod na pagod ka. Tapos parang nahihilo ka pa ganun. Meron pang one time na naranasan ko dito, eh naligo ako. Eh kasi nung time naman kasi na yon, eh katatapos kong maglinis dun sa bahay nila, eh pagod na pagod siguro ako at hindi pa talaga nakapagpahinga that time. Eh, naligo ako, para bang, parang gusto kong maligo, para bang niyayaya ako ng dagat na gusto kong maligo. Pero nako, eh sadly to say na uh, alam nyo yon, aba, sumakit yung katawan ko at saka nahihilo ako, na nasusuka, na hindi ko na maintindihan. Siguro napasukan ng ano, ng lamig ang aking katawan dahil nga naligo ako agad-agad tapos hindi siya, hindi ako nagpahinga. So ayun na. Kaya para bang ano tayo, yung nagkaroon tayo ng phobia na, na ayaw na nating maligo. So, yung pangyayaring yun, eh, parang ayaw mo na na maligo, di ba? So, ayun guys, yung aking karanasan, di ba? Nakakaengganyo na ano, na maligo sana diyan sa dagat na yan. Kasi nga, ang sarap maligo. Tingnan nyo nga lang dito, oh, yung hangin, pag nalalanghap mo yung hangin, napakasarap magmuni-muni guys. Para bang kapag ka dito ka, yung problema mo, ay parang nare-release mo lahat yung mga alalahanin mo sa buhay. Ika nga. So, di ba? Nga, sabi ko nga sa inyo, ang sarap sanang maging mayaman, eh, no? Ah, di bali, kung hindi man natin ma-achieve yung ganyan na ano, yung yaman sa mundo, ika nga, ay yung uh, magkaroon na lang tayo, mapalapit na lang tayo sa ating Panginoon, yung sa kanyang mga turo, maging active tayo na lang sa pag-worship, eh, yun na yung kayamanan natin. Yun na yung malaking kayamanan natin dahil kung hindi natin ma-achieve yung kayamanan, eh, mag-ipon na lang tayo ng kayamanan papunta sa taas. Alam niyo yon, yung magiging mabuting kang tao, yung nagagawa mo yung uh, kagustuhan ng Ama, di ba? Kagustuhan ng Diyos, yung na-share mo din yung kanyang mga aral sa ibang uh, kapwa mo. Papunta na tayo dun, guys. <laughs> Kapag ka dito ka talagang uh, marami kang naiisip. Uh, kararating lang namin na ano na nag-lunch dun sa malapit dito na restaurant. So hindi ko na siya naipakita kasi ang daming tao, eh, parang nahiya naman na ang inyong manang na mag-video doon, di ba? Nahiya pa sa lagay na yan, ha. <laughs> Gusto ko nga sanang mag-video kaso ang daming tao na kumakain. Though wala sa kanila sana yung ganun, pero tayo naman kasi eh ano ba yun? May pagkamahiyain pa. Nagba-vlog ko no, pero mahiyain pa, di ba? Na, dapat sana kapag kaganyan na nagba-vlog ka na ay wala nang hiya-hiya. Kumbaga walang hiya na, di ba? <laughs> Ayan, so kung nakikita nyo, oh, talagang walang ano, may mangilan-ngilan na ano, na naliligo doon. Ayan, hindi ko alam kung nakikita nyo. Ano, yan, may parang bata na naliligo siya doon. At ayan. So, ayan, parang may matanda pa doon na ano, oh, nakaupo doon sa may <laughs> likod ko. Salita ako ng salita, eh, may, may tao pa yun, oh, merong tao. Ah, malamang isa yan sa nagmamay-ari dito na ano, doon siya naupo na. Ah, 'di ba? Ang ano na to guys, ah, alam niyo yon, yung ah, ayoko na lang din sabihin yung ano no, yung ah, lugar kung saan ako. Ah, basta parting Larnaca ito. At ah, for the safety na rin syempre ng aking mga boss, ayoko din naman na ano, yung sasabihin kung saan kami, 'di ba? For the safety. At saka syempre kapag ganyan na malalaman nila yung sinasabi ko kung asan kami, ay hindi po pwede yung ganon. Ayan. So, ah, isa sa parting ito ng ano ng ah, ah, Larnaca na ayan oh, ah, maganda. Ayan. Tsaka ito kasi ay pa- private place, ika nga. Yan. Pero pero lahat naman ng tao daw ay kasi natanong ko yan eh. Sabi ko, ah, may mga outsider po ba din na ano, sabi ko sa amo ko na naliligo dito kako. Ay oo naman, sabi niya. Kapag sa tabing dagat eh, lahat yan public. Kumbaga doon sa mga houses lang, ah, doon sa may kumbaga doon lang sa kulong ng mga bi- ng ah, mga houses eh hindi na yun po pwede na anuhan ng mga ibang kumbaga yung mga outsider. Pero yung pagpapaligo dito, yung maliligo ka diyan sa dagat eh kahit sino po pwede kang ah, maligo. Ayan. So kung naririnig nyo guys, naririnig nyo ba yung ano, yung ah, eroplano? Malapit kasi kami sa ano, ah, airport. Ayan, kaya alam nyo, nung may aso pa ako dito, naalala ko na naman si Papi. Nung may aso pa kami dito guys, alam nyo yon, pumupunta ako doon kasi um, iniikot kasi namin ito ng aking aso noon, lalo na kapag ka naglalakad kami, nilalakad ko siya para umihi, para tumae. Ayan, nilalakad ko siya. So nalibot ko na ito, itong itong ah, ano na to, compound na to. At ah, pumupunta kami, pumupwesto ako doon sa may malapit doon sa natatanaw ko yung ano, airport kasi malapit na yung Larnaca Airport. Ayan, kaya kapag ka nakakakita ako ng ano, ng ah, eroplano ay para bang gusto ko na ulit na ano, umuwi. Na uuwi lang naman natin nung ano eh, nung ah, ah, last year. It was ah, kailan ba ako nung umuwi? It was August the time, twenty ano, twenty twenty-three. So nauwi din tayo after five years na hindi tayo nakauwi ng Pilipinas. So ah, nagbakasyon tayo doon ng isang buwan. Ayan. So nabalik tayo ulit dito another another ah, three years ulit na ating ah, kontrata sa aking mga amo. Ayan. So, ako'y hinihingal na. So, kung continuous ka pala <laughs> ganito na nagsasalita. So, ginagawa ko na ito kaso nga lang, alam niyo yun, kapag ka nagsasalita ka eh, ah, hinihingal ka din sa haba ba naman ng sampung minuto o thirty minutes o fifteen minutes or more than pa. Ah, kasi kung minsan kapag ka ganito na nagbablogging ka, eh, more than thirty minutes or something kasi lalo na kapag ka nagkakamali ka na nagsasalita, eh, kailangan mo ulit-ulitin. O, di ba? So, ayan. So, that's life. Ika nga, yan ang buhay ng isang ah, ah, vlogger, ah, small vlogger. Ayan. At maipakita lang natin yung kagandahan ng ating napupuntahan. At the same time, eh, nakakapag-share tayo ng ating mga ano, ng mga ating mga karanasan at ah, nakakapag ah, ah, share din tayo ng ating mga tips at ah, bilang isang O F W, bilang isang domestic helper dito sa ibang bansa.
Diba? Kung uh, napapanood nyo, yung mga nakakapanood ng aking mga vlogs, eh maraming marami pong salamat sa inyo. At uh, huwag nyo pong magkakalimutan kapag ka napanood nyo po, ano, huwag nyo hong kalimutan na mag-like, share, tsaka subscribe. Ayan, para yung maliit naman na bahay natin ay madagdagan. Ayan. Kaya maraming marami pong salamat. So hanggang sa susunod, ito po muli si Manang Dabing ninyo. Ayan, dito sa Cyprus. Ayan, marami pong salamat at God bless you all guys. Bye!